Ya teh lari ini Ya. Yung main natin, alagang 1 to sa koron. Ano, e magmahal ngayon eh wala tayong ibang pemain. Uy. Mukot-puyok

Wanto le. Wanto. Ha. Main hantar tu, main hantar. Sobrang kalma. Kakadaan lang nang ano, bagyo. Ano ah, bagyo? Oplok. Up, bagyo. Ah, Kumpong. <laughs> Alias oplok. Pogen. Ah, ito. Lapulit. Sibin na rin. Nasa ano lang, uh, 5.4 grams. Ah, hindi. Mga 4. Mga 4 grams. Hmm. Okay. Dalagang dalagang bukid na nakatira sa ano, dagat. Kanoping. Yeah. May lipstick. Ay nan may lipstick, naubos yung lipstick niya. Dito, hey, pa uh, pa. Tapos, dalawa na lang. Bigyan natin 'to ng magandang ano. Maganda slice. Para sa paraos. Oh. rin yung kawil. One, two, three, four, five, six, seven, 8 Balik apat. Apat to bang? Apat na hiwa. Sige, Wala mo. tirahin natin alam mo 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 Yung mo muna sa puro Dalawa kamo guys. tatlo apat ah pambunal. Tara. Mm. Okay. buya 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 ni mentar ha oh. bi do Tiger groper Puluh. bumbu, Oh. Ini loh. slice. Grouper. ulit. Na kawil. Tapos ito. Slice ulit sa apat. Oh. Dinisyonan mo na. Ikisidra. Hindi na สับเตือนรวยนะไม่

ah, good morning mga ka-TV Mix mga ka-idol at mga ka-brother kukunin na natin yung kitang nahibasan tayo ngayon lang ano umangat yung tubig ah, kita kita tayo doon sa spot kung saan natin hihilain yung kitang natin Ya, yeah, di sana saya sepat, makasih bimbing mga brother Salubong tayo sa ano, Agos siya sa hanging amihan. Ah dito sa amin amihan na. Ah. Diyan sa lugar niya kung amihan na ba. Paparamdam na yung amihan dito. Eh pataw natin. Ah. masyadong mainit ito yung araw, taas na naibas na kasi yung bangka tapos may turbo ba oh si turbo kaya yeah, kukunin na yung pataw natin Pak tahu. Bang, Nah. Fikas. nah hilang. Lah, hilang. gawing bataw gulagat lakas ang susugro yun Tchau! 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 lagan ko ba to? eh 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 steady ko lang yan steady ko lang eh eh steady ko lang ok eh uh, kaklis okay,

Delikado dito. Dito Baka makawala. Grabe, laki. Patah. Patah linaw na. Hmm. Laki oh. Ah. Oh, hàng nhiêu? đi hàngin, Mấy cá bận. kita pitang natin may tatlong buya pa tayo grabe lakas na ka Agus. balagbag tayo oy. Eh. oh yun oh dito na dito na yung buya

Voya qua là. Ah, y sắp bay sang lang, sang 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 lang, sang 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 sang

Para mga TV Mix mga kabrader uh, ah, Bali limang uli rin Limang pinas ang natin Ang ah, kita kita tayo sa resibo Maraming salamat sa iyong support na panonood. Thank you Ito yung kita natin mga TV Mix mga kabrader Kita natin may idol ka bang Ayan o no, 21,400 Maraming salamat po sa iyong panonood Thank you sa so, sulit ulit na ariyahan